Ka-DIY, andito tayo ngayon. Merong HP laptop. May problema siya dahil hindi nag-function yung battery, hindi nag-charge EliteBook. And then Core i5 na siya at 8th generation. So sabi niya, pag i-turn on, ayan, walang response, kaya kailangan daw isaksak palagi na sa charger. So isaksak natin. Okay, ayan. Saksak, then susubukan natin ngayon i-power. Pero na-notice natin na yung kanyang caps lock nagbi-blink. Ayan, nag-blink. Pero walang display sa screen. So, pag i-turn on natin using the power, walang response. Walang display sa screen. Makaya kaya natin pag i-fix natin ito, mga ka-DIY? Tara at samahan niyo ako sa video ito. Sa tingin niyo, ano kaya ang problema? Bakit ayaw niya mag-power? At kung nakasaksak using the charger, automatic na na umiilaw yung caps lock, nagbi-blink, which is not normal. So, try natin i-recover ang BIOS pag ganito. Press natin Window, B, at saka power button. May response ba? Wala. Okay, another window, and then V, and then power. Ito yung usual na solution sa BIOS problem. Continue, nag-blink pa rin. Wala. Walang response. Hindi nag-display. So, ulitin natin, B at saka power na lang. Wala. Walang pag-asa. <laughs> Para nga. V at saka power. Try natin.
Walang ka-response. So ano kaya sa tingin niyo ang problema? Kaya-kaya natin mga ka-DIY? Sige, remove muna natin ito. Check natin ito. Try muna natin yung power ulit without the charger. Walang response. Ibig sabihin hindi nag-function. Yan. Pag nakasaksak uli, nagbi-blink pa rin yung charger. Since walang response, so sa charger natin i-check. Yung charger mismo yung ating i-check. Ito yung charger. May napansin ako, closer look, parang hindi masyado makita kahit i-zoom natin. Sa mga HP kasi na charger, dapat merong pin dito. Yung sa center. Pero sa tingin ko ay parang merong konti lang, hindi siya tama. Parang naputol. So parang putol siya. Okay, subukan nating i-fix. Meron akong tweezer. Hihilahin natin. So using a tweezer, susubukan natin itong isaayos. This is not normal, no? Dapat ay merong pin. Yan ay equivalent sa positive na line. Okay. Mahirap. At parang hindi na talaga ito. Okay. So, hindi talaga. So, dito, meron tayong, ito yung original na charger ng HP. Oh, so, yung pin niya sa center, yun ang may problema, wala na. Pero dito, meron akong universal charger. Ito, universal charger, ginagamit ko sa pag-fix din ng ibang mga laptop. Tingnan natin siya. Meron kasi dapat na ganito. Tingnan niyo. Ito siya ay adapter. So, i-insert natin dito. Teka, parang hindi ito ang tamang Palitan natin. So, using universal charger, pwede kasi na magpalit tayo ng mga tip tulad nito. So, makapipili tayo ng mga tip. Ito yung kasya. So, ito yung susubukan natin. Okay. Ayan. At ito yung gagamitin natin. Ipapalit natin dito. Ito yung kagandahan sa universal charger kasi madali lang mapalitan yung mga tip niya. So, katulad nito, pwede na natin i-insert. Ayan. Blue, usually yung sa mga HP. Kagaya nito. Blue din. Pero yung problema, wala siyang middle pin. Ito meron. So, sana yun lang ang problema para ma-fix natin at magamit uli yung laptop. So, insert na natin. Ayan. And then, let's observe. Walang umiilaw. Hindi na ang caps lock umiilaw. Pero, pag na-turn on, parang walang response din. Turn on uli. Kanina, biglang napansin ko, biglang umilaw ng konti yung caps lock. Teka. Try natin, recovery. Yung power at saka B. Or B and power. BIOS recovery kasi kayong mag-flashing BIOS. Try natin. Ayan. Napansin ninyo, may biglang nag-display sa ibaba na bahagi. Pero nawala uli. So again, B at saka power. So wala na yung nag-flash. Try ulit natin. Window B, power. Ayan. Umiilaw na yung power. So ayan, nag-display protected by HP Sure Start. Di ba? Parang hindi natin mapaniwalaan na nag-power siya. Wait lang muna natin.
Sana mag-display at tutuloy. Yung hinala natin kasi ay yung charger. At saka meron din yung BIOS. So, na-revive natin tamang pag-supply ng charger. Ayan, nag-umiilaw yung power. Ayan. So, nag-display. So, na-fix natin yon using the charger, universal charger. Ito yung ginamit natin. And then, yung kanyang original charger ay may problema. Ayan, nag-display na. HP. Ang tip lang yun talaga ang problema dito. Wala na siyang middle, yung pin, which is vital at importante para maka-charge ng maayos. Kaya nga siguro sabi ng may-ari hindi na mag-charge using that charger. Pero using our universal charger, tingnan natin, ayan, nag-display na. Successful siya. Tingnan natin yung kanyang charging para matiyak natin na nag-charge. Nag-charge naman. Pero 3% ba? Closer. Okay. Ayan, nag-charge siya. Closer look. So, ayan, nag-charge. 4%. 4% available plug-in. Battery status. So, nag-charge siya. So, with the combination sa tamang paggamit ng charger, tama yung ating hinala kanina. Nag-charge na siya, yun ang dahilan na hindi mag-charge. So, forward natin. Forward natin yung video at i-leave natin ang laptop naka-charge. Ayan. Mga ilang minutes, nag-forward tayo sa video at yan na tuloy. 72% power and battery. Nag-charge siya. So, na-fix natin ka DIY, di ba? Successful ang ating pag-fix sa HP laptop. Nagustuhan mo ba ang video ito? I-click ang subscribe button, i-like and share din sa iba. At i-click ang notification bell para laging updated sa mga videos dito lang sa ating YouTube channel, Hondyllyna Vlog. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!